Hello everyone! Ang video na to ay magbubunyag ng natatagong ganda ng Barangay Vigo. Let's go!
At pagkatapos na nga ng aming final examinations, adon na nga nagpunta na kami ng Barangay Vigo para ma-picture na ang kanilang barangay. At dahil marami rin ang nag-comment sa akin na paano kaya kung i-vlog ko daw ang Barangay Vigo, at ito na nga, ah, pinagbigyan ko na sila. At dahil nga sa sinasabi nila na maganda talaga ang Barangay Vigo. At totoo naman dahil makikita mo dito sa video, maa-amaze ka talaga sa mga bahay na makikita mo dito, lalo na pag pumunta ka dito. Ang Barangay Vigo ay isa itong barangay dito sa bayan ng Laoang, Northern Samar. At isa ito sa may pinakamaunlad na barangay dito sa bayan ng Laoang. Dahil ang mga tao dito ay mga business-minded katulad na lang nito.
Hello, madlang people.
At naturingang masisipag ang mga tao dito. Ang kanilang pamumuhay ay pagsasaka o pagtatanim ng palay. At ito pala ang Vigo Elementary School. Ngunit hindi tayo nakapasok dyan kasi sarado. So matik na yan, pag sarado, bawal pumasok. Nang papunta na kami ng kanilang basketball court, nadaanan namin ang mag-asawang nagsasako ng kanilang binilad na palay. At tinanong namin sila kung gusto nilang videohin at yun, pumayag naman sila. At pagdating namin sa kanilang basketball court, saktong may naglalaro. Ang ganda ng kanilang court dahil hindi ito lubak. At ang maganda pa dun, ang kanilang court ay unti-unti nang gagawing covered court. Wow, ang ganda naman. Sana all. At yan na nga, nagpatuloy na kami sa aming paglalakad at dinaanan namin ang Vigo National High School. At dito sa kanilang gate ay may nakasabit na tarpaulin na nagko-congratulate sa kanilang mga player. At dito sa kanila, handle talaga nila yung kanilang mga player na maging successful. At totoo naman dahil isa ako sa magpapatunay at inaalagaan talaga nila. Dahil nung kapanahonang naibraa pa ako, inalagaan talaga ako ng aking coach na si Coach Winmar Luna. Isa siyang magtuturo doon sa Vigo National High School. Shout out pala sa'yo, Coach. Ah, shout out pala sa'yo, Sir Jerwin G. Irinco. Galing kay Sir Romnick Florisca. At shout out na rin kay Sir Join Adarayan. At shout out na rin sa mga solid followers ko. Sana magustuhan nyo ang aking video. Hanggang sa susunod uli. Salamat sa panonood. Bye-bye!